Kita mo yung corruption sa sa kalsada, naglagay lang ng cat's eye. Alam mo yung cat's eye? Yung ilaw Apo. sa kalsada. Tapos, eh, alam mo ba yung presyo ng ni isa niyan? 11,720. Bawat isang piraso. When in fact, ang total cost lang yan, including installation at tax, is just 1,800. So, isipin mo, 9,900 pala ang markup ng bawat isang piraso. Ilang millions ang binili. Sa bawat million, that's 9.9 billion. E, eh, ilan millions and millions of pieces ang binili nila nationwide? Yung road safety device, nakita mo yung yellow barrier? Uh -huh. Sa mga kurbada? Kundi yun. Uh, isa rin yun. Sipin mo, ang cost nun is 121,330. Hindi nila pwedeng, hindi, alam mo, hindi nila pwedeng i-contest yung cost na yan because I have all the documents. Eh. Uh -huh. Nandun yan sa detailed unit price analysis at yun ang contract price. So, 121,330 per meter. When the, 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 cost of that is just 255, pinakamahal na ngayon, 255 dollars per meter. Sabihin na lang natin na plus logistics, plus tax, 20,000. So, ibig mo sabihin, per meter, ang markup nila, 100 meters, 100,000. Eh, ilang kilometers, eh, per kilometer, 1,000 meters. So, ilang hundreds of kilometers ang nilagyan nila. Alam mo ba, dapat kurbada lang lalagyan pati diretsyo ng kalsada nilagyan nila in the same manner na yung cat's eye pwede namang gitna lang at 10 meters lang pagitan ang ginawa nila para mas marami silang bibilhin ginawa nila 2.5 ginawa nila 5 meters tapos nilagyan na nga nila sa gitna nilagyan pa sa kaliwa nilagyan pa sa kanan para mas maraming bibilhin kita mo yung corruption Ayan.